So, ayun nga guys. Mag-iisa na naman tayo dito sa bahay at ang gagawin ko ngayon is mag-aanlaw ako kasi kaninang alas kwatro nagising ako, nagkatubig kami pero nawala din siya ng five A M So, hindi ako nakapag-anlaw. Bago ang lahat, inom muna tayo ng mga supplement para lumakas ang ating katawan. Ang iniinom ko ngayon guys, itong Guyabano capsule. Ayan, ang dami daw kasing health benefits nito. Ang dami, marami kami dito mga supplements na iniinom. Ito, spirulina. Paggabi ko siya iniinom, dalawang cup. Dalawang tablet. Hindi ako mag-anlaw. Bubuhatin ko na yung aking labahan dun sa labas. Dun ako mag-anlaw. Ito, pakita ko sa inyo kung saan ko nilalagay. Ayan, dyan ko na nilalagay yung aming mga vitamins para pagpunta ko dito sa kusina, pag may ginagawa, maalala ko na kailangan ko pala uminom. Pero meron din kami dun sa kabilang cabinet. May lagayan din kami ng mga ano doon, ng mga vitamins, ganyan. So, yan. Pagod guys, ayun, kakatapos ko lang mag-anlaw. Ayun, pakita ko sa inyo. Mga sinampay natin guys. Ayan, tapos ko na mag-anlaw. So, ngayon, deserve ko naman <laughs> magmerienda. Ayan, may tira tayong cake kahapon kasi birthday nga ni mama kahapon. So, ayan, magmerienda. Alam mo kaya dito ako sa paper plate kumakain guys kasi alam nyo naman, di ba, wala pa rin kaming tubig ngayon. Pang, pang three days na namin ngayon na ano, na pag ganitong oras walang tubig. Tapos yan, yung baso ko, diyan ko na lang din nilagay. Coke yan guys, walang yelo. Gusto ko sana may yelo. Pero wala silang yelong tinda ngayon. Siguro dahil nga wala kami tubig. <laughs> Ayan, tapos, ayan, nag, aano lang ako. Nagpapatugtog lang ako. Ito yung, ayan, meron akong playlist dyan. Yan yung mga favorite song ko. Yan. Hininaan ko lang kasi maano tayo. Ma, tawag dito? Makaka-copyright tayo. Tingnan nyo to, oh. Necklace ni mama to. Inuwi ni Princess. Tapos, napigtas siya. Ayan, kaya ipapahinang ko to. Pinalinis ko to eh. Kasi ano to, silver to guys. Galing tong Filigrinasia. Ayan. Ako din ang bumili niyan kasi sa kanya. Kaya sabi ko, uwi na lang natin yan. Alaala ko kay mama. Ayan. Filigrinasia din to, pati yung pendant, tsaka itong necklace. Silver yan. Tapos, napigtas nga. So, ipapahinang ko na lang muna yan. Ayan. Hindi ko pa nadadala dun kay kuya na naghihinang na aking mga alahas kapag napigtas. Ayan. So, dito muna siya.
Merong truck ngayon dito ng tubig. Ayan, lalagay sila. Inilabas ko na rin yung dalawang timba tsaka ano, galon. Ang hirap ng walang tubig. Doon ko ilalagay sa drum ulit namin. Magpalagay tayo na tubig. Huwag kang lalabas dyan. Ang kulit ng pusa. Lagay tayo tubig.
Teka, malakas ang ano yan, pressure niyan.
Mm-hmm.
Kuya, wait ha. Sana dalik yung drop ko dyan eh. <laughs> Joke lang.
<laughs> Mabigat yan, buhatin.
Hindi. Eh, para sa lupit na lang ba? Drum na plastic. Ay, kala ko yung bakoor ano yan, yung nawasa na, hindi pa pala.
Binuhat ko na. Tapos napuno na rin yung drum natin, guys. Nakapagbuhos ako ng dalawang timba. Ay, madilim. Basta napuno na yan. Uy. Papapa. Yung pagpasok naman ito. Okay na, guys. Hiningal ako. Uy. Ang bigat din in fairness. Inom tayong tubig. Okay, so nag-exercise tayo. Nag-weights tayo <laughs> ngayon for today's video. Ay. Okay. Hiningal ako. At least may tubig na tayo. Nakapaglagay ako dun sa drum. Nakapaglagay ako dun sa drum sa labas. Tapos yung mga timba dito sa, sa loob, meron na rin. Plus dun sa C R meron na rin. So, wala tayong problema sa ngayong araw na to. Hindi ko lang alam kung kaya kakayanin hanggang bukas yung tubig natin. Sa labas guys, kakain. Ayan. Chicken pas pastil. Ayan. Dami mga bilihin dito sa amin. Eh. Sa labas lang yan ng subdivision.
Dumaan lang din ako sa botika muna guys kasi bumili ako Nebule ni Princess kasi inuubo na naman siya ngayon. Ayan. Yan guys, nasa bahay na kami ni Princess. Na-adjust ko yung ano ng camera. Ayan, digicam kasi gamit natin ngayon. And ngayon ko lang siya ulit ginamit. Kaya simula sa araw na to, sa gabing ito. Ito na yung gagamitin natin. Okay? Ang cute ng headband ko guys. So galing to sa pamangkin ko. Ginawa niya lang yan. Ayan, may daisy. Kasi favorite ko yung ano, flower na daisy. Princess, ano yan? Nag-skincare na siya. Ayan. So may gagawin muna tayo ngayon at diyan na muna kayo. Midnight snack. Midnight snack kami ni Princess guys ng ano, cake. Meron pa kasing natira. Tapos, ayan, nakapagpunas na ako. Kailan pa kaya puputok tong <laughs> tagyawat ko? Nakakainis. Ayan, nakapagpunas na ako guys. And baka hanggang dito na lang yung vlog natin. Marami akong vlog na walang outro. So, kailangan ma-outrohan natin to. So, thank you so much sa pagsama sa akin ngayong araw na to guys. Ang daming, ang dami nating ganap. Pero, ayun, carry lang. Lalo na't mag-isa. Mag-isa lang ako ngayon. Si Daddy Chris, wala akong, kumbaga wala akong katuwang sa mga ganyang bagay, yung magpagbuhat-buhat na yan. Ayan. So, thank you so much for watching, guys. Uh, i-end ko na tong vlog natin kasi nga, yun, mawawala na naman ako ng in-outro. Ayan. Bye!